Hi, good morning! Welcome to my vlog, guys! Today is Saturday, January 2, 2001. Happy New Year pala, guys, again. By the way, guys, kumusta pala yung New Year natin dyan? Mga ano, mga Inday Dudong. <laughs> Dito sa amin, guys, yung New Year namin. So far, okay naman siya, guys. Miski may COVID, you know, guys. Pero alam nyo, guys, dito sa ibang bansa, hindi masyadong nagsiselebrate ng New Year dito. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, guys, na nagsiselebrate talaga tayo ng New Year, di ba? Dito, guys, kanya-kanya, tapos tahimik. Pero mayroon naman sa ibang lugar, guys, like Seoul, nagsiselebrate talaga siya ng Christmas doon. Last year, I think last year, guys, doon kami ng asawa ko nag New Year sa Seoul, guys. So, ngayon kasi may COVID, ayun, hindi tayo makapag, ano guys, hindi tayo makapaglabas ng, hindi tayo yung gustuin natin pumunta doon, yung ganyan, guys pa. So, ayun. Kaya, stay put muna sa bahay, guys. Dito na lang kami sa bahay ng asawa ko. Kami lang dalawa nag-New Year ng <laughs> dalawa ng asawa ko, guys. <laughs> Alam niyo ba yun? Kasi, mahirap na, guys, na, ano, magkaano. Kasi, ang marami kasing COVID ngayon dito sa amin sa Korea, guys, is Seoul, guys. Doon banda. Dito sa amin, sa Pyeongtaek, hindi naman. Pero, mayroon pa rin, guys. Mayroon pa rin sa, ano, pero hindi siya marami, guys. Hindi ko sabihin. Ayun, guys. Ayun. Ito, nagluluto ako ng tinulang manok pala, guys. By the way, nag-ano ako, guys. Nagluto ako. Kasi ito yung breakfast ko, guys. <clears throat> Dala muna, guys. Patay ng sabaw. By the way pala, guys, ang lamig dito ngayon sa Korea, guys. Sobra. Ayun, maluto na to yung sabaw-sabaw ko, guys. Pero sa akin, guys, iba yung tinula ko, guys, kasi may kulay. <laughs> Nilagyan ko kasi ng toyo. Anyway, gusto ko yung may sabaw, guys, na ganito ang kulay. Masarap kasi yung ano, no, yung toyo na. Pala, guys, wala pa akong ligo, guys. Kagigising ko lang. Ito, nakikita kayo, nagbabathrobe pa ako. Anyway, bahala na si Batman nito kung anong lasa. Hindi ko alam, guys, kung anong lasa nito. Kasi, nalagyan ko siya ng toyo.
Siguro masarap. Alam nyo guys, di ba nagti-TikTok ako? Na-violence ako guys. <laughs> Iwan ko kung anong na-violence ko dun. Wala naman akong tinitiktok na yung makapag-violence. Siguro yung ano ako guys, yung nakikipag-duet guys pa. Yun siguro. But anyways, na big deal pa sa akin guys. I don't care. <laughs> I-violence nyo ako, hindi ko yan problema. Wala naman akong ginagawang masama doon, hindi naman yung bastos yung ano. Anyway guys, dito magtatapos yung vlog ko guys. Ito lang papakita ko sa inyo guys yung luto ko. Tingnan nyo yung luto ko guys. Oh, tadang! Namula guys kung anong luto ko yan. <laughs> Okay guys, bye-bye. See you my next vlog. 안녕하세요. 다음에 만나세요. 안녕.